Yan, magandang araw mga Talongs TV, araw po ng linggo dito sa Parada ng Garcia at naabutan natin itong pinakamalaking holstien na dumating dito. Yan po. Estimated daw ni Kuya dito ay mahigit isang tonelada. Tinan niyo po, sobrang laki niya. Haba, parang elepante, tinan niyo.
Isang tonelada sa lightweight.
Sa live weight po yun, yung isang tonelada.
Oo.
At ito daw po ay hiningi dito ay mahigit 200,000 sa bakang ito.
Mahigit 200.
Grabe, ito na po pinakamalaking na nakita natin dito. Simula nag-vlog tayo na pinakamalaking holstien na dumating dito sa Parada ng Garcia. Yan, so tingnan nyo, sobrang laki niya talaga.
Kaya lang.
Yan po, tingnan nyo po, sobrang laki. Haba. Ayan po.
Maligo muna tayo para mapresko ang ating baka.
Yan, nililigaw na muna ito mga...
Bago natin ibenta.
Ito po, ilan po ang stock niya dumating dito? Kano po kalimitan price range niyo na baka niyo?
Size.
Laki-laki itong bakang ito.
Mahigit na
Laki oh.
Brahman.
Brahma ng lahi. Siguro ito yung pinakastan sa ano, no?
tumpig.
Ah, sumpit, kaya.
Ikaw, yung mga baraso nito.
Oo nga, oh.
Yan o. Yung mga tama.
Magkano naman ang hinihingi mo sa mag-inahang ito? Ayan na mga Talongs TV, tayo po ay papasyal ngayon, araw naman ng linggo. Dito sa Paradahan ng Garcia. Titingnan natin kung meron nga naman bilihan din dito kahit linggo naman. Nung nakaraan, Lunes, ngayon ay linggo, Martes, pupunta tayo. Ayan, subukan natin ngayon kung meron dito.
Bakit sa Lucena?
Pas muna ako!
Gayaw. Marami dumatay.
Hindi na ako galing doon.
Ano galing doon?
Ang tanong ni boss ko nga ako daw ay pumunta sa Lucena Auction Market.
Ano kaya talaga nandun?
Eh, sabi ko dito na muna tayo sa ano, Padre Garcia nagpunta ngayon.
Eh.
Yan, at hindi tayo nakapag-vlog po at nakapagtinda sa Lucena.
Tawid tayo dito. Tignan natin kung may mga dumating dito pangkatay.
Dito muna tayo sumadya sa Parada ng Garcia. Titingnan natin kung may mga binibenta nga ba dito araw ng linggo kasi marami rin nagtatanong, may ilan din nagtatanong pala kung mayroon pa mga pinaparada dito. Yun, mama.
May mga dumating din mga pangkatay.
Sobrang linis ng paradahan pala pag ganitong walang mga pinaparada. Tingnan niyo po, oh. Napakalinis ng paligid. At titingnan natin doon sa bandang dulo kung meron pa ba dito mga makikita tayong mga binibenta, mga pang-alaga at pangkatay ng mga baka.
Ganito pala pag linggo dito, wala halos. Ito yung mga baka po dito sa Parada ng Garcia. Pag linggo pala talagang pag ano, hawan. Ayun, talagang madalang. Hindi tulad nung Martes na punta natin, ng Lunes meron. Itong linggo pala talaga halos pahinga din ng mga magbabaka. Pero meron ding iilan. Ito po yung mga baka dito, mga... Boss, ito ba yung mga pangkatay na? Mga nabili na? Nabili na daw ito mga to, mga pangkatay.
Pangkala sa Batangas.
Dadalhin daw sa Batangas City. Ayan o. Ito yung mga baka dito sa Parada ng Garcia. Araw ng linggo. Tayo po yung sumapalaran lang at sumubok na kung may mga meron dito, mga ilan lang. Ayan o, madalang. Ito yung mga pangkatay na, may mga tatak na siya. Oh. Ayan. Tinitingnan natin yung mga baka dito nila. Ayan. Ito pala si boss may pampati. Ito po yung mga pampati ninyo.
Oo, pati din yan.
Oo.
Tsaka yung mga ready to bride, meron tayo.
Oo. Kalimitan pa magkano ang mga papati ninyo?
Mahigit 65.
Mahigit na 65. Ito tayo mahigit na 65. Tapos, ito na yung mga... Pwede pumasok?
Ako yan.
Oo. Dumalaga.
Sa may magina.
Oo. Ayan, ito yung mga baka nila boss dito na mga...
Kay Keyboard Vicky na, tanaw!
Ha?
Kay Keyboard Vicky.
Hmm. Ito na po.
Kaya ang contact number. Akin.
Oo, yung may mga numbered po dito. Ito yung kalimitan magkano ang presyo ng mga ganito dumalaga?
Nasa range ng 45 to 55K yan.
Mga ready to bride, mahigit 70.
45 to 55 ang halaga bawat isa yung partida. Kumbaga yung presyo nila nag-umpisa ganun ang mga presyo ng mga bakang ito.
Yan.
Oo. Ito yung mga baka. Ito yung mga torete na, no? Ah, babae ba ito mga to?
Dumalaga pa din yan. Ah.
Ay, ito yung mga 40 pataas. Mga ganito.
Yeah, 40 plus yan.
Itong ganito, 40. 40 plus to.
46 to. Mga 45.
Oo.
Pataas 45.
Ayan.
Wala na yata sa inyo yung ano sa araw na binigay.
Ayan na po yung mga baka nila dito na mga dumalaga. Ayan, o. Para madalang stock nyo ngayon, ano? Madalang.
Naubos na nung Friday.
Ah, may naubos na ng Friday. Out, kalong pala. Linggo pala ngayon pala, ano? Oo. Ayun pala. Linggo pala nga pala ngayon. Kumbaga, mamimili pa lang ulit sila. Ito lang po yung mga dumating na mga baka dito na pambenta dito. Sa, mismo na dito sa Koral ng Parada ng Garcia. Ito inyo pa rin, bossing, ito mga to.
Hindi akin to.
Ah, hindi ito. Ito rin may mga dumating na pampatining ng mga baka. Ayan.
Yung iba, yung mga ready to bride akin.
Oo.
Ayan. Ito po yung mga baka dito sa parada ng Garcia. Pag linggo pala talaga po pahinga din ang mga ano no, mga magbebenta, nangingilin.
Oo. Di, ang makausap lahat talaga yung mga sariling may baka talaga may-ari.
Ay, may sarili baka lang daw sabi ni boss ang meron dito. Oh. Ayan. Hindi tulad ng Lunes, medyo marami-rami na. Pag ganito pa linggo, hindi pa rin pala gano'ng karami na dito. Ayan po. Ito naman po yung mga baka sa Lucena, marami pag ganitong araw ng linggo. Ito yung mga baka naman dito.
Mga lechon.
Mga litsunin ng mga baka. Ayan. Ito pa po, marami mga baka dito.
Bumili pa kanina bago umalis.
<laughs> Ito, may malaking mag-inahan si boss dito.
Ang mga quality.
Ang laki nga naman pala. Ah, laki ng anak.
Ano anak?
<laughs>
<laughs> Ito.
Mag-ina talaga ito.
Hindi na.
Mas malaki pa yung anak sa inahin eh. Ah, laki ng inahin oh.
Oo.
Anong anak eh.
Magkano kinain, malaki. Yung mga kawang.
Mm. Eh, hindi, pero so, parang laki ng anak eh.
Ang katawan ng haba ako dito.
Parang itong batang-bata pa yung anak, pero ang laki na ng katawan.
Primera ka ng kalaki ah. Primera.
Ah, ah. Saan kaya lahi itong bakang ito? Laki oh.
Brahman.
Brahma ng lahi. Siguro ito yung pinakastahan sa ano no?
Tumpe.
Ah, sumpit kaya.
Ito, yung mga baraso nito.
Oo nga oh.
Yan ah. Yung mga tama.
Magkano naman ang hinihingi mo sa mag-inahang ito?
120.
120,000. Ano, mahaba din pala yung inahin.
Mahaba, malaki.
Kaya lang hindi siya ganun kalahi, parang medyo mistisa lang ano.
Sisa.
Oo, pero itong anak ng malaki.
Oh, big bones. Yan din yung bone.
Ayan oh, big bones oh. Grabe oh. 120 daw ang hinihingi ni boss dito. Mabait pati ang baka oh.
7 months lang.
Oo, eh, kita ko naman eh, batang-bata sa itsura eh. Kita naman eh oh.
Oo, 7 months lang.
Hindi pa walay pati eh.
<laughs>
Ayan oh. 7 months lang daw itong bakang ito. Ang laki. Ayan oh. Pa-interesado kayo sa ganito kalaking mga baka mag-inahan. 120 daw. Pero pag yung gusto yung bisiro lang, hindi mo ibibenta?
Pwede ka na 60.
60. 60 daw bibigay ito ni boss pag bisiro lang. Pag gusto niyo bisiro lang.
Pwede nila hindi lang.
Ganun din ang presyo niya, 60.
Pwede ko 60.
Yun na may ano pa, negotiable price pa naman siya.
Pwede mabawasan pa. Pwede mabawasan pa naman.
Pwede para babawasan naman ito. Ayan.
Ang ganda ng zero. <laughs>
Ay, bossing, pag yung interesado dito kung sakaling gusto nila ito, pwedeng may number mo?
Pwede ko magbigay.
Oo. Sige, anong number mo?
0930 93 70 449.
0930 93 70 449. Yun po, kay boss. Pag gusto niyo po itong bakang ito. Pag hindi niyo naman maano yung sa uli number, message niyo lang, ibibigay ko yung Facebook ni boss at may ano naman natin si boss, ano, may contact tayo ito.
Brahma talaga.
Oo, kita naman eh.
Napakaganda.
Sumpit daw ito ay oh. Kita naman sa katawan eh.
Big bones.
Pati ang binti niya oh.
Parang baboy.
Grabe. 7 months lang daw pero sa laki nito ay talagang sulit na sulit na.
Yan, gano'n laking baka.
Maganda tong gamiting materyales pagka ano, paglaki-laki niya.
Ang laki niya, ito, ang laki niya.
Oo. Ayan. Ito yung pinibenta pa ni Bossing ng 120,000 daw mag-inahan. Ah, grabe oh. Laking baka. Ah.
Pinakamalaking bakang dumating dito. Yan o. Napakalaki nito. Yan ang mga Talongs TV.
Video mo, plaka para makakilala.
Sobrang laki ng bakang ito. Dambuhala. Oh. Ah, ang laki. Holstein. Oh. Grabe oh.
Eh, di, tinatalabas agad, lilikuan niya.
Ah, ah. Dambuhala.
Kali mo muna dyan.
Dambuhala ang baka. Patay.
Pinula na kaya?
Yan oh. Grabe sa laki na ano to eh. Higante na ito.
Ala, dumali ka na naman.
Haba. Ayan oh. May isa pang ano, babae na, bata pa na Holstein. Ayan oh, mga bagong dating dito sa paradahan ng Garcia. Ayan oh. Tingnan nyo.
Maliit pa, kuya. <laughs> Maliit pa.
Sa laki nito, pinakamalaking nakita natin bakang Holstein ito.
Ah, lusiba.
Haba eh. Ang laki. <laughs> Kaya pwede malaman kung magkano niya binibenta ito ganito kalaki?
Mahigit 200.
May na 200,000 daw ito. Ah, talagang ginoo. <laughs> Ang ano, ang likod ay.
Haba.
Grabe pati ang mukha eh, oh.
Katawan niya haba.
Oo nga eh. Ito na pinakamalaki nakita nating Holstein na dinala dito sa parada ng Garcia. Grabe oh. Katawan at katawan pa lang ay.
Pare, pwede na sa atin tao.
Mga baka ni boss, bagong stock. Good morning po.
Boss, good morning!
Ayan.
Talongs! Maligo muna tayo para mapresko ang ating baka.
Ayan po. Yan, nililigaw na muna ito mga Ito po, ilan po ang stock niya dumating dito?
Bago natin ibenta. 6!
16 na baka Masbate. Ayan po, bagong ligo mga baka ni boss. Ito po ang koral niyo dito, no? Sa may kabila.
Oh, ito, kural natin.
Ito po ang koral ni boss. Pag yung gusto niyo pong mamili ng baka kay bossing, tuwing linggo po hanggang Biyernes ang baka niyo dito.
Oh, dito, oh.
Oo.
May dating. Pero ito, hanggang Biyernes dito.
Pag may diretso naman pag may dating po. Nandito lang naman si Kuya lagi pagka ano.
Hanggang dito nag-i-stop sa kural na ito.
Magkano po kalimitan price range niyo na baka niyo?
Mahigit na 40.
Mahigit na 40 po. Oo. Yan po, mahigit na 40 daw po yung mga ano, po yung mga galing baka Masbate.
Baka mas bata.
Oo. Si Kuya po ang lagi nagbebenta dito pag mga baka
Ito po ay presyo sa Garcia, hindi sa location ng pagdadalhan.
Oo.
Mag-iiba yan.
Oo, opo. Kasi mag-iiba pa rin ang price nila.
Baka mamaya magtaka kayo kung halimbawa bumibili.
Oo.
Nasa lugar po ang pagtaas
Depende po sa lugar po.
pagdadalhan.
Oo, pinagdadalhan. Yan.
Ito lang po yung presyo ngayon. Ito lang sa Garcia.
Dito lang sa Garcia naman daw po yun.
Ayan po. Ito yung mga baka ni Kuya dito. Ito pa po yung iba.
Haba pa.
Ayan.
Marami ari doon sa, marami ari doon pare sa akin natin.
Ayan.